Iba't ibang benepisyo ang hatid ng ballet sa mga bata bukod sa flexibility at uh, matututunan pang ma-appreciate ang uh, classical music na karaniwang sinasayaw ng mga ballet dancer. Pansin rin ang dagdag na grace at class nila. Tingnan, tingnan nyo na lang si Maris, di ba?
Next.
Na nung bata pa nag-aral ng ballet.
Oh, oh, kasi ang pangalan ko Mary Grace. Kaya may Grace.
Mary Grace. Ah, wow!
<laughs> Talagang mga ganyan.
<laughs> Talag, talagang ayaw aminin.
<laughs> Oo.
Pero anong, anong ilang taon ka noon nung nag-aral ka?
<laughs> Ah, pinasok ako ng mami ko, three years old pa lang. Mga, oo, three, four, nagla, nagbabale ako.
Three! Wow.
So nakalimutan ko na siya.
So napaka so napaka-flexible ng iyong mga hanggang ngayon.
<laughs> Noon.
Tingnan natin, kanina nakita natin mga girls.
<laughs>
Tingnan natin.
Nag-divert ako eh, pa- from ballet, tas nag-jazz naman, yun.
Hmm, magaling, talaga magaling sumayaw.
So, social dance, ayan, iba-iba.
Kanina mga girls yung napanood natin, Maris.
Mga girls, oo nga.
Ngayon may mga, yung mga, may mga boys. Ayan, oh, tingnan natin yung mga boys.
Oo, syempre go ballet din ng mga boys.
Mm-mm. Sarap pakinggan sa umaga ng mga ganyan.
Mm-mm.
Tapos ganun yung mga, mga napapanood mo, no?
Napaka-graceful.
Oo, kaya sa mga ina, sa mga nanay po na nag-iisip ng aktibidad para sa inyong mga anak ngayong bakasyon, aba, highly recommended ang pag-training sa classical ballet.
Tama, totoo yan.
Mm.
Very true. At uh, syempre mga kasama natin, ang ballet instructor at uh, siya rin uh, may-ari ng isang ballet school.
Mm.
Mga kasama natin, papasok na siya ngayon dahil <laughs> kanina nag-train uh, pa lang siya ngayon.
<laughs> Oo, ayan, halatang halata sa katawan, naglalakad lang.
O, tignan mo naman kahit na tumatakbo, ganun.
Nagmamadali na, may grace pa talaga, di ba? Um,
Kasi sabi nila, wag ka raw talaga tatakbo kahit na nagmamadali ka na. Merong way eh.
Diyan na. Depende, depende yata sa kung saan yung gagawin mo, no?
<laughs> Oo. <laughs> Perry Sevedal.
Si Teacher uh, Perry Sevidal. Good morning, ma'am.
Oo.
Magandang umaga.
Teacher Perry, good morning
Good morning.
Good morning.
po. At siyempre, Maris.
Uh, kasama naman natin si Alisa Pecho, ang five years old pa lang nagsimula ng mag-ballet.
Alisa, morning.
Alisa.
Good morning.
Andun, ikaw yung kanina doon? Ang lambot-lambot ng katawan to.
Oo.
At kasama din natin ngayon si Ma'am Agnes, ang mami ni Eliza. Eliza.
Alisa.
Aliza. Alisa, yan, si Mami Agnes.
Mm, Alisa.
At syempre, eto ang nagsosolo dahil hindi yata yung mga kasama, baka medyo ano pa, no?
Oo, hesitant.
Um, hindi, baka natulog pa.
Uh, mamaya. Ah, okay.
Oo.
<laughs> Akala ko hesitant.
<laughs> Si Nino Chadnazar Albay, na isa ring ballet dancer. Good morning.
Good morning.
Ilang taong ka, Ninyo? fifteen!
Sige, gamitin mo yung mic. Huwag kayong mahiya.
Gamitin mo yan.
<laughs>
Oo, yan, yan. Uh, kasi, mm, sige, pwede yan.
Okay, subo.
Pwede, pwedeng gamitin yan. Okay.
Oo.
Um, sino, siguro unahin natin si uh, Aliza.
Alisa.
Alisa, sino may gustong mag-ballet? Ikaw o si nanay?
Mm, me.
Me.
You, oo.
<laughs> Ah, pa- paano mo?
When did you start uh,
Mm-mm.
Uh, five years old.
training?
Mm.
Five years old. Oh, five years old. Oo nga, sinabi natin yan kanina.
Ah, paano mo, kailan nagsimula yung gusto mo?
<laughs>
Paano mo na nalaman itong ballet? Napapanood mo sa T V?
Oo. Kasi normally, di ba, what we see on T V, yung mga modern na, mga hip-hop, mga, hindi yung mga the usual classical na ballet.
Mm-mm.
Pero, ano, what made you decide to enter or to train the this way, yung classical ballet nga?
Because my mom asked me.
Mm-mm.
Ah, si Mami.
Ah, okay.
Si Mami Agnes.
So it's still your mom. <laughs>
Then, af- then after that, uh, I decided later on that I wanted ballet.
Mm-hmm.
Okay.
Ano, ano sabi ni Mami sa'yo? If you want to, ano,
Enroll.
Yeah.
enroll in uh, ballet, ano.
Yes.
Mm-hmm. Oh, si Mami, si Mami.
Mami, ano ba ang dahilan nyo? Bakit ba classical ballet ang, uh, ang uh, pinili nyo para sa inyong anak na si Alisa?
Kasi mula pagkabata pa, medyo um, may hilig siyang sumayaw. Right? She, she likes to dance.
Mm-mm.
So, but she doesn't have the grace. So medyo, and medyo bow-legged tayo.
Yeah.
So, and she was five years old then.
Oh. Oo.
So, we were thinking, ballet muna para ma- ma-fix yung posture and all.
Mm-hmm.
So, nag-Google kami nun, right, ng mga ballet schools. And since si Teacher Perry, yung malapit sa bahay, siya yung pinili namin.
Oo.
But little did we know that she's she has one of the best ballet schools in the Philippines.
<laughs>
So, <laughs>
Oh, yeah.
Mm-hmm. Si, si Teacher Perry. Teacher Perry, ano po bang ano? Ano yung, uh, ano yung mga benepisyo, no? Na kung ang isang bata ho, eh, mag- mag-aaral ng ballet, especially ngayong, ngayong bakasyon ng mga bata.
Um, unang-una, ang benefisyong makukuha ng isang batang magbaballet ay ang kanyang kalusugan. Kasi pag maganda yung kalusugan mo, maganda pakiramdam mo, so parati kang nakangiti, parati kang masaya, at pagka masaya ka, syempre walang sakit, and uh, you build confidence, uh, yung posture,
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Yes, oo.
disiplina, disiplina.
Mm-mm.
Poise.
Yeah.
Flexibility.
Yes, that's right.
Flexibility.
Oo.
Flexibility.
Anong, anong, ano po yung right age? O meron bang ideal age kung kailan dapat mag...
Mm-mm.
For girls, the, the ideal age really is six years old. For boys, they're a little bit, dapat mas medyo may, may, may konting maturity yung, yung
Six.
Pag boys?
boys kasi mas mas mature ang girls eh.
Magaslaw.
Sorry ha. Pero yun yung katotohanan.
Oo.
<laughs> So mas later age yung mga lalaki.
Mm-hmm.
Uh, ang mga lalaki at, at least seven or eight to start.
Mm-mm. Oo.
Mm.
Tapos yung mga bata, pero in my school, Uh, ay, magbibigay muna ako ng evaluation class or free trial class before I accept a child.
Oo, oo, trial.
Kasi kung minsan, dadalhin ng nanay doon, two and a half pa lang, hindi pa marunong maglakad. <laughs> Sabi ko, pwedeng bigyan ko muna ng trial class. Pag naipasa niya ho yung isang oras, tatanggapin ho natin.
Oo.
Kasi sayang naman, in-enroll, tapos hindi pala, ayaw
Two and a half years.
Correct.
pala ng bata.
Oo.
Sayang, no refund.
Mm-mm.
Oo, tama, tama.
Mm-mm. <laughs>
O, ikaw naman, Nino, bakit naman na ballet ang napili mo?
Na-inspire po ako.
Kay tita. Ah, tita mo siya.
Ah,
Oo. So, ilang taon ka nag-start?
Seven.
Seven.
seven. At ilang taon ka na ngayon?
Pa parang, parang yung mga nag... Um, fifteen.
Ah, eight years ka na nagbaballet.
Tagal-tagal ka na.
Grabe.
Matagal-tagal na rin. Ano, kumusta naman ang, ang mga benepisyo sa'yo?
Oo.
Anong pakiramdam?
Okay lang.
Masarap ba? Parang, ano to, ano, parang ma'am, uh, teacher, para ka na rin lagi nag-exercise, gano'n?
Yes.
Oo.
Mm-mm.
Yes.
Siyempre, kasi nasa-stretch lahat ng mga katawan mo,
Yeah.
Mm.
Best form
ganyan.
Mm, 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 mm.
of
Tapos,
Oo, oo.
exercise, I think, it's ballet.
lagi pang, di ba, ang mga mahalaga yung chin up.
<laughs>
Chin up, pull up.
Ah, parang,
Yan.
Mm, mm.
Oh, tiny waistline, mga ganun.
oo, tapos, ah, oo, yung mga,
Oo, kaya pala ganyan ang mga waistline ninyo. Nahiya naman yung mga bilbil namin.
oo, kaso hindi na na-maintain.
Hindi naman.
Oo.
<laughs> Nahiya naman yung mga bilbil namin. So, may, meron yata kayong papakita, no? Ito, ito si Eliza at saka si ni Alisa, Alisa.
Alisa. Alisa. And Nino?
Oo, oo, meron kayong ba mga pakitang mga steps, ganun ba?
Um, five basic positions.
Oo, oo. Meron ba tayong pwedeng pakita dyan?
Uh, sige.
Mga move, ayan, hand and feet position.
Uh, the five basic positions. Yeah, the first position, at I
Sinong,
Hindi, sige.
think
Ah, sino ba
saan ba natin pwede
uh, sa
ang ah, magpapakita sa atin?
ipakita yan? Oo.
kabilang side, first
Ayan.
Mm.
position. And then we have the second position.
Mm-mm.
First position, second position.
Second position. We have the third position.
Oo.
Third position. We have the fourth position.
Mm.
Fourth position. And the fifth position. And close in first. Yun yung unang-unang uh, na, tinuturo namin sa mga bata. Yung five basic positions.
Parang pinaka mga basic.
Kasi manganganak na dyan eh, from there on eh.
Oo. Mm, mm.
Yung mga, or plie, which means to bend.
Oo.
Yung plie, ang gamit niya para ma-warm up yung tuhod.
Mm.
Para walang injury.
Oo.
Mm-mm.
Tondo, which means to stretch.
Mhm.
Yan. So, uh, yeah, that's a tondo.
Ayun. Yun ba yung nasabi mo, Maris? Ang tawag
Oo,
And then that's a
doon?
pero kasi,
tondo.
Yung hintuturo, nakaturo.
oh, pero kasi yung mga toe shoes na ginagamit nila
<laughs>
Ah, yeah, that's a diff, yeah.
talagang for advanced na yon.
Matigas talaga yon.
Mm.
Oo. It's really meant for
Actually, hindi na ako umabot doon kasi nag-jazz na ako eh.
Ito, teacher, pero yung iba ho, medyo kaya yung medyo hesitant, yung ibang mga magulang, kahit gustong-gusto nila na makita at matuto ng pagbabalay yung mga anak nila.
<laughs> Ayoko na mag-ballet.
Sabi, magastos daw. Magastos ba ang pagbabalay?
magastos pagka nandun na sila sa higher level kasi kailangan bumili ng, pinakamahal naman dyan talaga yung point shoes na ginagamit.
Mm.
Yun talagang kailangan pag-ipunan.
Mm. Pero kung nagsisimula ka pa lang naman,
Pero nagsisipula ako pa na hindi naman masyado.
hindi naman po.
Ballet shoes, tights, and leotards, it's mura lang yun.
Yun lang naman, ano?
Oo. I think Less than eight hundred pesos, makakabili ka ng uniform.
Hindi. Oo, hindi ka naman araw-araw magpapalit noon, ano?
Mm-mm.
Correct. Kasi ang pagbata naman, hindi araw-araw magbabale.
Oo.
So at
Oo.
Mm.
least three, maximum three times a week eh.
Three times a week.
Mm,
Yes.
Oo. So pwede
mm.
Oo.
mo naman malaban ka agad yun. Mura naman ang sabon.
Oo, oo. <laughs> Oo nga, hindi, baka nga kahit hindi mo na muna sabunin yan dahil ano lang, pawis-pawis lang naman yan eh, di ba?
Ah, ganun.
Mm.
Ikaw, Alisa, ano, ah, ano na ba ang ah, mga benepisyo nga naidulot sa'yo? What are the benefits of uh, enrolling in a ballet class para sa iyo na, ah, syempre, lumalaki ka, no? Ano ba?
<laughs> So, oo, yes, oo. Ano yung mga na, naging pa, pa- pakinabang mo dito?
Benefits. What are the
Mhm.
Uh,
benefits, Alisa?
Sa school ba?
my my posture
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
and and I when I went to ballet, I I after that I was not, not picky anymore.
Mm, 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 mm.
Ah, okay. Dati ba, piki? Okay, so na-develop talaga.
Si, mm.
Ayan.
Si Ma'am Agnes, Ma'am, ah, ah, ano po nakikita ninyong magandang idinulot kay Lisa?
Yung sinasabi niyo dating walang grace na nandyan na ba?
Yeah, yes.
Mm.
Uh, because Teacher Perry said, grace can be taught. So mas na-encourage siya na mag-ballet.
Mm.
And then it also taught her discipline, especially if, if she goes to school, right, and they, they have ballet.
Mm. Mm.
So may assignment pa siya, kailangan niyang gawin yon. And then after that, she has to go to ballet.
Ah, paano to? Kahit hindi bakasyon, nagbaballet siya.
Yes.
Ah, tuloy-tuloy na.
Mm-mm,
So,
Tuloy-tuloy siya.
tuloy-tuloy.
hindi na siya naging summer.
Oo.
Hindi na niya siya naging
<laughs>
Nag-umpisa sa summer.
summer activity. Eh, oo. Dahil nagustuhan na niya.
Pag gustong, pag gustong gusto mo kasi, pag mga Saturday, pwede kang
Oo.
Mm.
mag-ano, ituloy mo pa rin, no?
Mm,
Kaya i-
Yes,
mm.
yung iba naman na
yes.
Mm.
talagang into it, mga kahit
Mm, mm.
Yes, yes.
after classes, di ba?
Weekdays, oo. After school.
Oo.
Mas maganda yan kung nasa school din yung, ano, yung ballet
Yung, yung ballet.
Yung bata. Mm.
classes after your school.
Mm.
Palit ka na, diretso ka na.
So, pag gustong-gusto mo naman yan, talaga hindi mo naiindahin yung kung ikaw ay
<laughs> Yung mga pain,
Yeah.
galing sa school, oh, hindi na, wala na eh.
yung mga, tsaka yung, tsaka yung time.
Actually, it inspires the kids to, ano, to go to ballet kasi ah, parang they look, yun yung therapy nila eh, after,
Oo. Mm. Mm.
After school.
after school.
Mm, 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 mm.
It's going to ballet for them is really fun.
Okay. Ah.
Mm.
So ano ang ano ang ma- teacher, ano yung gusto nating ibigay na ah, paalala do sa mga magulang na nanonood ngayon at medyo nag-iisip-isip na ay pag mapag-aralin nga natin ang ballet itong ating anak.
Mm-mm.
Opo, yung sa mga magulang na nagbabala kung anong papa ah, kuha nila sa mga bata nitong summer na ito, ballet po, I suggest ballet para ho yung ba- mga anak ninyo ay magkaroon ng, ng magandang kalusugan, ng confidence, ng poise at ng disiplina po. Yun po yung mga maidudulot ng ballet.
Mm. Mm.
Ikaw ba, Nino, forever ang gusto mo ballet o you also want to uh, uh, transcend to other uh, types of dances?
Mm.
O gusto mo yung mga nagpa-perform internationally as a ba- ballet dancer as well?
An- ano bang pangarap mo?
Ballet dance.
Ballet talaga.
Oo, so gusto mo makapag-perform gaya nila Lisa Macuja, mga ganyan.
Oo, yun.
Oh.
Oh.
Nonoy Fortuna.
Sabagay, kayang-kaya mo.
Ano bang mga mga dream na performance ng mga ano, yung mga nag-aaral pa lang?
Solo ka na nga kanina, eh, di ba? Nag-aaral.
Yung mga Swan Lake ba?
Ah, uh, yan, gustong gusto nila yung
Yung mga ganyan, Swan Lake.
<laughs>
Swan Lake, yung Sleeping Beauty.
Oo. Sleeping Beauty.
Oo.
<laughs> Mga classical talaga.
Mm-mm. So, so, eh, pero nakapag-perform ka na?
Yes, classical.
Oo. Mm.
Uh,
Bagay, kayang-kaya na nga niya. Solo nga siya kanina, eh, di ba?
ah, in, sa school kasi, parang dalawa yung recital namin in a year.
Mm.
We
Oo.
Mm-mm.
have it, the big one sa June, tapos yung December yung tawag namin mini recital.
Mm-mm.
Yan.
Mm.
Okay.
So, nahahasa na nahahasa yung mga bata.
Mm-mm. Si Ma'am Agnes siguro.
Tap Oo.
Maris, ano po ang ano natin, ma'am, sa mga kapwa ninyo, mommy?
Well, siguro maganda kasi yung ballet to strengthen the muscles of the kids and also to build discipline, uh, especially, and it's also a time away for the kids na nag-aaral, like sabi kanina, therapy nila, it's uh, something away from school, especially kung na, natutuwa sila.
Mm.
So, something that you can encourage the kids also to take ballet.
Mm-mm.
Mm.
Eliza, meron ka bang gustong message? Meron kang gustong sabihin sa mga kapwa mo kid? Oo. <laughs> Any message? Would you like to say uh, something? No. Uh, just ano, enroll, ano, sa ballet.
<laughs> Oh, maybe just encourage other girls like you to also enroll in ballet this summer.
<laughs> Oo. Mm-hmm. Nako, gusto, may gusto na lang mag-ballet ni ano ni Eliza, no?
Ah. Mahiyain.
Oo, talagang ano siya, medyo siguro eh.
<laughs>
<laughs> Oo, so, so, sumobra yung grace kasi ni, ni, ni Eliza.
Talagang ah, prim and proper. Ayun, talagang mga graceful yung mga ganyan. Oo. <laughs> Pero eventually, oh, madevelop yung confidence din yan.
Anyway, <laughs> oo, saka ano naman siya, she's five years old, parang kaya medyo ano pa siya, mama, ma-overcome din niya.
Hindi, five siya na nagsimula. Ngayon, ilang taon ka na?
Ay, eleven pala, sorry.
Eleven. Eleven.
Alam ko kasi mukhang five years old ka lang.
Eleven.
Anyway, maraming salamat sa ating mga bisita ngayong umaga. <laughs> Napapatingin si, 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 si Ma'am Agnes. Sabi, anong five? eleven na to. Teacher Perry, si Nino, si Eliza, si Ma'am Agnes. Thank you po.
Thank you so much.
<laughs> Sa